Ay, saan ka dumaan? Bahala ka.
Bakit niyan tinanggal?
Wala. Wala kang tatakbuhan.
Ba't niyan tinanggal?
Ala, tumalon ka na.
At yan, ngayon ho ay tayo ay may paprank ko sa tatay. Nakita ko yung ano, bote ho ng shampoo. Kita nyo gaw nung isang araw ay ako pinrank. Ay may regalo daw ho sa akin, may bibigay daw hong regalo. Ay ako'y kasipag-sipag ko na ho, at ako'y nagwalis ho doon. Aba, ay ang ginawa ho sa akin ay tinulak ho ako sa tubig. Aba, ay babawi ho tayo ngayon ay may shampoo. Ayun ay liligo ho at may pupunta ho yun. Yun ata ho'y papuntang bayan. Ay aroy napanood ko lang ho kay na Ate Teya at saka ho kay Ate Batang. Yan, shoutout ho sa inyo. Aroy shampoo ho aray, hindi ho aray Coke. Yan, baka kala nyo ho'y Coke. Yan, pupunta ho tayo din eh. At doon yun ho liligaw ang tatay. Yan, at nandito na ho tayo sa bubong. Ay din ho yun liligaw. Diyan ho sa may drum na iyan. At yan ay pupunta na ho din eh.
Po! Mga tao din eh. Tunay na kawan eh. Tanghali na, alam na may bisita. Hindi na maghihilod, hindi na magkukuskos. Ay! Nakakasilaw na. Alina. Ah, ay, ba't dito hindi maigang? Hindi naman ako nagsabon ng kawan eh. Ba't dito iba ang amoy at nakakasilaw eh. Hindi ako maigahan ng kawan, sabon. Ay! Ito ba tubig na ito hinulugan ng sabon? Ay! Wala naman tao. Bakit hindi may... Ah! Ano ga rin ka? Ay! Ay, tunay na ikaw pala. Inubos mo na yung isang kukukulang kawan ay.
Sarap ng ligo niya.
Ay, ang sarap eh. Kaya pala ako hindi maigahan niya. Akala ko yan. Ay, saan ka dumaan?
Oh, bahala ka.
Ba, ba't niya yan tinanggal?
Wala kang tatakbuhan.
Ba't niya yan tinanggal?
Ala, tumalon ka na.
Paano ako bababa?
Ako'y kanina pa pala.
Hindi na ako makakababa din eh.
Akala ko ang tubig ang may diferensya.
Eh, bahala kayo.
Yung pala yung ikaw ang... Ala! Tama na! Nagmamadali at naghihintay na ang mga tao doon.
Tabunin niyo ako.
Hindi ka na dumaan. Oh, sasamputin na kita.
Huwag na.
Oh, hey.
Sarap maligo.
Oo, ay, inubos mo na ang isang kawan na shampoo.
Ah, ako na ang liligo.
Ay, wala. Eh, baba na.
Diyan na kayo.
Ano?
Eh, mamaya na ako bababa. Itaas niyo na hagdan. Hindi ako makakababa.
Tumalon ka na.
Hindi ko kaya.
Kaya mo yan.
Pag ako'y nabalian, ako'y papagamot niyo pa.
Oh.
Baka inyo mapahan.
Hindi. Oh. Hindi ka lang. Marahan.
Tutungtungan ko na kaya?
Oh, talon. Talon na. Kaya pala ako hindi matigahan ng kawan ay.